Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yan, good morning.
At alam ko yan, nag-aabang kayo dito sa second series namin ng aming pag-uwi sa Pilipinas.
Yan, from Pasay to Cavite na tayo.
Second day ito at jet lag pa kami.
Yan, makikita ko na yung magulang ko.
At ito nga, yung mga bata, gusto-gusto nila nang itry itong mga tricycle at iba-ibang transportasyon dito sa Pilipinas.
Yan, matagal na rin kasi tayo hindi nakauwi.
At ito nga, susurprise na natin sila tatay at nanay. Dito kayo, tago kayo. Tago kayo. Tago kayo, anak. Tago kayo. Ethan. Ethan. Tay!
Pasok.
Tay, gutom na kami. <laughs>
Okay.
Tay, kita na naman tayo. Masalo ka na naman ng hayop. Tay, ano ba?
Ayan.
Sinusurprise namin ito sila nanay at tatay at mukhang kami ang nasurprise.
Yun nga, nabigla kami. Isang taon, ang laki ng pagbabago.
Ang laking pagbabago sa kanilang kalusugan at nalulungkot talaga kami pero hindi namin pinapakita kasi ayaw namin silang umiyak.
Yan talaga, pag tumatanda, no?
At ito nga sa tatay at saka yung mga bata, nagbanding ng mabilis dito sa Mang Inasal.
Lahat ng bawal, kainin lahat. Sabi ng doktor, kailangan kung ano, kainin mo na, enjoy mo na.
Alam mo, we have to move a bit si Lola.
<laughs> Ayan, ito masarap to.
Ano? <laughs>
<laughs> Saka to chicken. Oh, nay, kanin.
Ang pinakamasarap, tay.
Ito mainit. Naka na. Ano yan, ba?
Wait, service food.
Ayun pa, oh. Bakit?
Matanda na.
Matanda na.
Tanda na. Sa malayo, doon pa.
Ah, doon ang...
Oo, 100 metro pang hindi nakikita. 100 by 1.
Paano nyo nasa-survey yung dati? Paano nyo na ano na yung...
Ethan got <laughs>
Ayan na.
Okay, do you
Jun, kayo si daddy mo, tsaka tayo lahat.
Ito lang tayo.
Oh, yan nga. Nakatayo lang tayo.
Oo.
Yan. Just going for the position.
Oo.
Yeah.
Yan lang, oo.
Yeah.
Yan na, okay. Oo. Okay na. There you go. Yan.
Thank you po, Nine Tay.
Teka.
Walang niya. <laughs> Nakakatakot. No.
Nandito kami kila nanay at tatay at ito itatanim ni tatay, yung mga beans.
Mga talon-talon. Oo, Ethan. Ano ka, talon. Ayan, oh. Talon. Ano?
Magulang na raw ito. Sabi niya, tatanggalin na lang niya.
Ayan, talon mo, ganun mo. Oh, yan, yan, oo.
Yan.
Dad, you're getting excited for nothing.
Ayan naman sila June, nilalaro yung puppy ni tatay. Nandun. Si Miguel naman, busy-busy pinapatay yung mga lamok.
May water dyan?
Because that's spilling.
Ah, natapon.
<laughs>
Paano ka ano yun dyan? May walis ba?
Andoon, nandun.
Oh, wait, I want the camera.
What?
Camera.
Yung camera daw niya, kunin mo.
Nandun sa loob.
Yung pinya, nandoon.
Just go in.
What? Is it poop?
Pineapple!
Oh.
When you say pinya, pineapple. Ay, yung gabi leaves yata yun, Daddy.
Oh.
Or ornament.
Ornamental.
Yung papaya ni tatay, oh.
Ganun mo, higa mo, oh. Higa mo.
1, 2, 3, 4, 5.
Lie down.
5.
No one's keeping watch though.
Ito gusto niya. Oh.
Si Hunter, si Hunter.
Kasi hindi niya naabot yan.
Yan na. June, huwag ka magpapakagat. Ethan.
I won't.
Hindi, ganun lang, oh.
No.
Kung mo yung sahig, gaganon mo.
Yan si Miguel, busy-busy mag-ano.
<laughs> Dad,
Pang ina-admire ko tong paghiga ko dito.
<laughs> Yan. May ganun. Ganyan.
I think it's because she's so high. No.
Habang ini-enjoy ko ang paghiga ko dito, eh, ina-admire ko tong paggawa ni tatay.
Siguro, takot daw. Natatakot, Ethan. Baka mo. Ayan, oh.
No, look.
Dito sa bubong.
Ganun pa rin eh.
Ayan, oh, engineering ni tatay.
No, probably because Lolo's coming.
Kaya nga lang kung ano <laughs> nilalagay ni tatay.
Siguro.
May IKEA bolda doon. May mansanas.
Oh, wala na yung buntot, oh.
Nandun yung binigay namin kay tatay, eh.
Lumabas na. Takot siya dito.
Ang tawag nga po ba doon?
Matataasan siya. Oh, higa na, higa. Higa. Lie down.
Wind chime. Wind chime.
Lie down.
Yan. May salakot pa si tatay, yan, oh.
Hirap naman tong asong to.
<laughs>
Balik mo na nga to sa ano, <laughs> Amazon. <laughs>
Itong dalawa itong mga bata, tsaka si June, naglalaro nitong tuta.
Hindi to tuta ni matanda na to. 2 years old na eh.
Ah, talaga?
It's 60.
Hindi na ba siya tuta?
No.
Hindi, mini pinscher siya. Matanda na siya.
Maraming gagawin dito mamayang gabi si Ethan kasi tsaka si Miguel kasi bumili sila nitong fly swatter sa Abenson, no, June?
You need to charge it though.
Hindi.
It's hard.
Ace Hardware.
Ace Hardware. Kung gusto niyo bumili niya na, pakita mo nga.
Very helpful naman doon. 300 pesos sa yung mga bata, tuwang-tuwa dito.
Pakita mo yung item na nabili mo. <laughs>
Pang-catch nila ng mga ano, insects and mosquito.
We need to charge it. R.I.P., bro.
Mm.
No mosquito on your foot.
Ano mo?
I'm on 2 bars.
Ay, hintayin mo. Hindi na kita kasi hintayin tayo.
Yun,
The small ones barking.
Galing si tatay.
Ha?
<laughs> Tawag parang alarm clock. Ng manok.
Ano naman?
Tinatawag ni tatay yung manok.
Wala naman.
No, don't eat it. Don't touch the eggs.
Wala kasi aso. Natatakot sila. Natatakot yung mga manok. May River Island nga siyang bag eh. Ayan o. Chicken. Wala naman.
Nandun, ang dami nila nandun. Ayun o.
Wala naman. Kurr, kurr. Wala naman.
Achoo! Achoo!
Wala, Ethan. Saan niyo nakikita?
Nandun sa tataba eh. Nandun sa dulo.
Saan?
Wala.
Wala.
Magkasama sila tayo na.
Uy, may ano, baka may ahas.
Kani, this one is...
Baka may ahas.
Tatay, paano nga po ba ito? Pepper? No?
Hindi, lansones.
Pepper.
Alin?
Lansones.
Lansones yan.
Lansones.
Ito, pepper, ito.
Yan, pepper. Ito yung pepper, yan o.
Ayan. Ah, pepper.
Where your pepper comes from.
Wala pang
Ah, pepper.
Tapos ito, tay.
rambutan.
Ah, rambutan.
Rambutan. Tropical fruit lang naman to. Tsaka to, balimbing. Balimbing to, no?
Tatay, ano itong mga...
Pineapple with it.
Basta tanim to ni tay.
Paano yan? Hindi kayo nakarating sa mami mo?
Malalaki. Nakarating.
A few moments later.
Ang aircon to tayo, ah. Sobrang lamig.
Sobrang lamig yan eh.
<laughs> Sobrang lamig. Talagang pinagpapawisan ako. <laughs>
Parang Japan yan.
Langya. Oo.
Hindi ko kayo nagtuturo dati, no?
Hindi dyan. Sa bayan.
Ayun, sa bayan.
Ito, wala.
Laking eskwela rito eh.
Walang restriction dito. Ito, pwede ka pang upo dito sa gilid ng ano.
Ito, tubig.
Yan, di yan. Flood control.
Yung mga flood control na wala naman tubig kaya nilagyan yan.
Walang tubig.
Pero tayo maganda yung pagkagawa.
Maganda yung gawa.
Sa Bicol tayo hindi ganyan.
Oo.
Guys, Silang Cavite. Si tatay nagmamaneho.
Si Miguel nagmaneho eh.
Oo.
Bilis. Main road.
Sama natin si nanay.
Walang lisensya.
Yan, sa harap.
<laughs> Yung ano, Innova.
Anong sasakyan? Ano ba? Ano?
2.8. Okay, si Mig oh. Hirap na hirap na. <laughs> Yung Jollibee.
Ito yung Jollibee, ba tayo?
Ito, Jollibee. Ayan. Ito yung ano.
Ang tarip.
Ito yung mall. Ayan, mag-grocery tayo, Sheila.
Tingnan natin kung ano mabibili dito sa grocery.
Grocery dito sa Pinas.
At nakabili rin tayo ng wheelchair para kay nanay para mas madali-dali sa kanyang makaikot.
Oo. Oo, siguro. Oo, maglakad, makapasyal-pasyal.
At the same time, kung may hospital appointment si nanay, tatay, eh mas madali-dali sa kanila.
Ayan. Ayan. Yung sarap nun ah, potato corner.
Ayan, si tatay, tinatry ni tatay ang wheelchair ni nanay.
Oo, ayan, may wheelchair access oh.
Ayan, ang voice, voice.
Ayan. Sarap na ice cream dito. Kailan sa mangga, mango ice cream.
Ayan. Wow! Ito yung all-time favorite.
Yan, ayan.
Mga ano to, gold label ito. Sige na, Tay.
Ikot lang kayo, tay. Ayan, basket.
Sige, Tay, sabihin.
Tumitingin lang ako na ice cream.
Sige po, sabihin niyo.
Ito may ube. Taro white. Ube ice cream.
Ito, sarap po, taro white cheese.
<clears throat> Pork humba.
Ah, dito?
Ah, may mga bago to ah.
Yan, pang yung mga bata sa umagahan yun.
Bulalo. Humba. May ano na nito.
Mamayang gabi.
Ano ba to? Microwave?
O microwave yata yan.
Microwave bata to.
Hotdog yan, German na Franks.
Beef kansi.
Yan.
Ano to?
Mga pure foods, mamaya makapag-pure foods nga.
Ito masarap.
Yan.
Hindi, ito yung tender juicy eh.
Yan, tender juicy, matataba yan.
Ito. Sarap na yan.
Sige nga, dito tayo.
Oh, yes. Ang dami mabibili sa grocery. Mga ano. Mga Filipino.
Banana ketchup.
What? Banana ketchup? No.
Ito, yan hotdog.
Ito, masarap to. Tocino ito, no?
June, si nanay gusto itong hito. Ay pa.
Tocino, oh.
Yan, Bossings.
Tocino, sarap.
May Bossings yan ah.
Ang dami pa Pampanga's Best.
Fatless.
Marami pala dito mabibili.
June, iba-ibang klaseng hotdog. May laki-laking jumbo.
Oo.
Ako ito na, medium lang.
Medium lang kaya ni Sheila.
<laughs>
<laughs> Ewan ko sa'yo, bastos mo ni. Nakakainis. Ito may isda pa dito.
Sa medium. Sa small nga lang ito eh, June.
Ewan ko sa'yo.
Small lang itong na hotdog na kuha ko.
Oh, kaya pala. <laughs> Kaya pala.
<laughs> Ito ang gusto ni Lola, oh.
What's it? Squid?
Squid.
Oh, squid. Oh, catfish.
Oh, yan. Ito mga Chinese sausage. Sarap siguro ito.
Ay, tayo.
Ayan na, si Manong. Okay lang, Manong. Papik. Hindi.
Atras kayo ito.
Yan na.
URCCS, URCCS.
Jun, oh.
Ayaw paluto.
<laughs>
<laughs> Ano ni, nakakaawa.
Yan na, yan na.
<laughs> Oh. Ayun. Huli ni Manong. <laughs>
Galing ni Manong. Wow!
Ayun tay, papatay na. <laughs>
Oh no!
Hugasan na, lilinisin.
Yan na, yan na.
Baka patay na yung una ko ha. Hindi, buhay tay.
Buhay, buhay, buhay pa?
Buhay pa. Ayoko nito. Ayoko. <laughs> Ayoko.
What?
Ayoko. I don't like. <laughs> Ay, Diyos ko. <laughs> Sira ulo ka talaga, tatay. Sira ulo ka talaga. Ano yan? Buhay.
Seafood.
Ayan. Ipon. Ito, may salmon na rin sila.
TNF COC1, TNF COC1.
May mabibili eh.
Julie, iba-iba na pala yung ano nga ito, crispy fry.
Ito pang seasoning to ni.
Pang ano na, may spicy.
Lalo to, ito masarap to ni Ajinomoto. <laughs> Ajinomoto yan, masarap yan. <laughs> Nakakatandang yun. Ayun, si tatay.
Ayan na, si Kuya.
Sir, lang po ah.
Pati si Kuya.
Sige lang.
Puntahan ko muna yung ano.
Oh, sige oh, sige oh. Ito naman, mga longganisa. Ah, sarap. Skinless, pork longganisa. Ito oh, sido. Teriyaki. Ano to mga to? Bago na to ah. Ito, longganisa, chicken longganisa. Dati wala niyan eh. Ngayon, dami pa pagpipilian. Ano naman to? Ah, tapa. May beef tapa na. Kompleto na oh. Lulutuin mo lang diretso. Tsaka may chicken sisig. Ano to? May chicken sisig. Galing. Sarap nito ah. Oh. Ano yan? Ay, yan here. Put it here.
Diyan nakakatuwa kasi pag bumili ka ng manok dito, chop na nila.
Oh. Ah, paputulin.
Depende kung gusto mo at pang adobo.
Choice cuts na, no?
Hindi, bibili ka ng buo.
Ah. Ito nga, eh, meron silang sisig eh. Dito, oh. Yan eh. Diretso kayo.
Sige na, Ray, kunin niyo lang po yung kailangan niyo, Tay.
Oh, boy, bawang. Ito marami ito sa UK.
Ito corned beef stew, no?
Corn bits. Ikaw. Sira ang dentista mo niyan.
Sarap. Sirang, nagpa-dentista pa lang tayo.
<laughs> Miguel, do you want nuts?
Ito, chili cheese.
Popcorn. Do you want popcorn?
Chili cheese. Ito.
Meron dito salted egg popcorn.
No, salted egg. Try that.
<laughs> Ayun o. Salted egg. Pardon?
I need a busy train.
You want one?
Yeah.
Eh, go ahead then.
But again, not cold. I'll put this spot here.
At yun, ang dami natin nakita pwede mabili dito sa grocery sa Pinas.